So, eighteen ka mga senador ang mipabor nga ibalik sa sa lower house ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Lima lang ang misupak, wala mag-abstain. Unsa may mahimong senaryo ani, mga kaistorya? Paabton gina nila sa twentieth Congress ang impeachment case. Mao bitaw nang si Senator uh, Senator Francis Tolentino, gusto niya nga dalion ang impeachment case. Ang iyang gusto before June thirty na anay na anay verdict eh, na anay resulta eh, in which nagkatawa si Attorney Salvador Panelo. Ordinaryo galing nga criminal case moabot og tag usa ka tuig eh. <laughs> Ordinaryo galing siguro nga jaywalking case moabot og tulo ka bulan ni duha ka bulan eh. Pero ang gusto ni Senator Tolentino mahuman before June thirty, before before the the end of the nineteenth Congress humanon ang impeachment, which is which is very impossible. So ang senaryo ana, mga kaistorya, pag pag-abot ana sa twentieth Congress, another motion na sabna to be filed questioning the constitutionality of the impeachment case, kung angay ba siyang i-proceed or not, because bag-o na pud baya nga set of congressmen and bag-o na sa baya nga set of senators ang mulingkod sa twentieth Congress. Wala pa galing nakalingkod si Senator Marcoleta, di ba? Naanay huhungiho nga si Senator Marcoleta mo file og motion to dismiss sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. It's because wala man sila ilabot ana kay bag-o man sila nga set of senators. So sa buot ipasabot ana, mga kaistorya, dako ang possibility nga dili gyud madayon ang hearing sa impeachment ni Vice President Sara Duterte.
This program is brought to you by Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan. Available online at sa mga Mercury Drugstores and pharmacies nationwide. Ang Genesis Organic Spirulina ay itinanim sa isang fresh mineral water in an environment with a very low pollution. Marami itong mga nutritional contents na kailangan ng ating katawan. Ito ay organic at hindi synthetic, kaya walang side effects. Genesis Organic Spirulina, mabibili online at sa mga Mercury Drugstores and pharmacies nationwide. Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan.